Grabe, excited na nga ako. Kaya nga eto't maaga kaming gumising ngayong araw, mga mare. Sabado nga pala ngayon at day off naming dalawa. Kaya nga sabi ko ay pumunta kami ng maaga ng bayan at nang hindi kami abutan ng haring araw. Abay, sayang naman ang Kojic na ginagamit ko'y pagkamahal-mahal pa ay mabibilad laang. Sobrang excited na nga akong ma-withdraw yung first sahod namin kay Lolo Meta, mga mare.
Sana all.
At eto nga, ang ginamit ko ay yung Pag-ibig card ko at yan ang nakaregister sa aming Facebook page. Mapakinabangan naman kako at hindi naman nagagamit yan. Eto na nga mare at tingnan mo kung ako pa ba ay naka-scripted at ayan na nga yung first sahod namin kay Mamita. Sabi ko nga ay ganda-gandahan niya ng kuha at baka hindi na ito maulit. Aba, syempre mauulit yan dahil nga ay magsusumikap at gagalingan ko pa lalo. Magmukha man akong katawa-tawa ay may pera naman ako, mga mare. O ayan, kung hindi ka pa ba naman naniniwala ay ayan na sa kamay ko at legit na legit yan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo na kapag kayo ay nag-umpisa ay tiyaga-tiyaga lang at sa huli naman ay magkakaroon ka ng nilaga.
Ikaw na.
Ang mahirap nga ay nag-umpisa ka tapos ay umayaw ka kagad, aba talaga'y wala kang mapapala niyan. Kaya nga mare, kung nag-share ako ng mga konting tips para dun sa mga naranasan ko kung bakit nare-restrict kayo ay sundin nyo na lang. Yung iba nga ho ay kino-question pa at gumagawa lang daw ako ng tutorial ko. Aba, true experience ko po yun mga mare, kung hindi po kayo makikinig ay wala na ho akong magagawa diyan.
Hayaan mo sila.
Balik nga tayo dito mga mare at eto na nga ng pangalawang pindot ko ay syempre hindi naman pwede dyan ang isang pindutan lang.
Sana all.
Ako nga ihihimatayin niyang nagbibideo sa akin at hindi nga rin siya makapaniwalang nasa kamay ko na yan. O diba? Yabang nga naman yan. Abay may pagmamayabang naman talaga ako mga mare. At eto nga o, tingnan mo. Nag-video pa nga kasama ko. Abay idol na idol naman talaga ako niyan. Kinikilig nga naman yan pag ako'y kasama.
Ano, ganda ka?
Siyempre mga mare, hindi naman natin makakalimutan kung saan nagmula ang mga blessings natin at siya naman talaga naging dahilan niyan lahat-lahat. Kapalaran nga naman at si God ang gumawa ng kapalaran para makakaranas kami ng ganito. At hindi mo nga naman inaasahan ang plano ng God sa'yo, kaya eto nga at pumasok muna kami dito para magpasalamat. Pagkatapos nga ay pumunta kami din sa babuyan at bibili nga kako ng pata at laga namin mamayang gabi. Bumili nga na rin ako dyan ng pang crispy pata.
Sana all na lang talaga.
Pumili na nga rin ako ng panglechon kawali at gagawin kako ko naming tanghalian at bibili lang ako ng Knorr soup. Abay bagay na bagay na kako yun. Pagkatapos nga namin bumili ng baboy, iniwan namin saglit at pumasok kami dito sa grocery para bumili ng mga pangunahing pangangailangan namin.
Natutuwa nga lang kami at napakasarap palang mamili ng ganyan na wala kang iniisip na parang ibinabudget mo lang kung ano ay yung mga dapat mong kailangan. Aba, sabi ko nga sa kanya, eh, pumili na siya ng mga gusto niya. At eto nga, tuwan-tuwa'y napunta na din at masakit daw ang lalamunan niya. Eto tiyak ang gamot niyan. At eto nga ang napili niya, abay pulang kabayo ay malapit na kitang masipat. Ayan nga't napunta na lang siya sa Mang Tomas sa takot sa akin. Sa takot nga, sa halip na Mang Tomas lang ay pati ketchup ay dumampot na siya at dumiretso na nga rin dito sa sabunan. Sabi ko nga ay pumili siya ng mabango-bangong sabon ay sabi naman niya wag daw akong mangialam at hindi naman daw ako naglalaba kaya bahala siya kung ano yung brand na gusto niya. Aba, puro Surf nga naman ang pinili niyan. Nakakatuwa nga itong asawa ko na to at alam niya yung mga pangangailangan ng mga bata at ng pangangailangan ng bahay. Ito nga lang ang dinampot ko, Chips Delight, at yan ay paborito ko talaga. Kumuha na nga rin siya diyan ng pambata. Ewan ko ba kung Delight ba yun. Abay, napakarami namang gatas ang pinili nito. Naku, magkakamagkano kaya ito. Napakalaking Milo naman ang kinuha ng Papa J na to. At naku, eto nga eh, muntik nang mabagsakan. O, napaka-gentleman pati tinaas nga. Diyos ko, bakit naman dala-dalawa ang dinadampot mo, Papa J? At syempre, hindi hindi mawawala ang kape ni nanay dyan. At ito ang favorite namin, crab and corn soup ng Knorr. Syempre, hindi mawawala dyan ang dilatang favorite ko, ang luncheon meat ng Liberty. Mas gusto ko talaga yan kaysa sa maling, mga mare. Kung natikman mo yan na ba, eh, mas masasarapan ka talaga. At eto nga, pinapila ko na siya, dumadami na rin ng tao at medyo tanghali na rin. Habang nakapila nga siya ay namimili pa rin ako. Umakyat na nga rin ako sa taas at para pumili ng pabango roon. Sabi ko nga wala naman dun tao at dito na kami magpa-patch kaya umakyat na kami dito. At eto na nga mga mare yung pinamili namin, abay makakamagkano kaya ako din eh. Konti lang naman talaga dyan mga mare at kailangan naman eh wag din maging waldas kahit na per sahod niyan eh kailangan pa rin marami pang paggagastusan. Eto nga, dumaan kami sa damitan ni ate at ayan, tuwan-tuwa nga siya at binigyan ng sticker, aba eh, ngiting-ngiti. Ang sabi nga ay kayo pala yung Papajay TV. Syempre hindi mawawala dyan ang pampasalubong na Jollibee sa mga bata. Ito talaga si Jollibee bida ang saya, tiyak na matutuwa ang mga batang iyon. Nakita nyo nga mga mare, at ito na nga yung mga pinamili namin na kahit kaunti lang ay sobrang nakakatuwa nga at hindi ako makapaniwala hanggang ngayon mga mare. Hindi ko nga malaman kung nananaginip pa ba ako neto. Kautangan namin ay wag naman ho kayong maningil ngayon at ayan inaubos na. Pinamili na nga namin at Diyos ko ay gusto man namin yung unang sahod kay Mamita eh.
Malasap-lasap man lang. At eto na nga yung panglechon kawali at ipinarito na nga ni Papa J. Ako'y nagugutom na rin. At hindi ko nga alam kung anong pinagagawa niya dyan ay pagkabilis-bilis namang masunog. Ang sabi ko nga ay timplahan lang ng asin. Pero ang ginawa niya ay binabad ba naman sa toyo, eh paano pa naman magiging lechon kawali yan, mga mare? At eto nga pagkatadtad ay kakain na kami we. Akala mo inihaw. Sobrang saya nga naman namin dyan, mga mare, at habang nakikita nga namin ng mga bata na tuwang-tuwa at busog nga at nabigyan din nga namin dyan ng nanay at tatay at ang mga biyanan ko. Sobrang nakakatuwa talaga, mga mare. Hindi mo nga naman talaga inaasahan yung plano ng Panginoon sa'yo. Kaya nga sabi ko ay magtiwala tayo sa sarili nating kakayahan at magtiwala din tayo sa plano ng Panginoon sa atin. Pasasaan ba't makakaranas din tayo ng mga ganitong bagay, mga mare? Kaya nga magtiyaga-tiyaga lamang tayo at gumawa tayo ng tama para pagka binalik ni God sa atin ay lubos-lubos na biyaya at pagpapala, mga mare. Thank you for watching.